Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So ito nga si Olga ay masama nga dito ang kanyang loob dahil naisahan nga daw sa dito ng mag-ama na ito nga si Ramon at ito nga daw si Don Julio na hindi nga niya dito malaman ang kanilang mga pinaplano at ang kanilang ginawang palabas dahil ginawa na nga dito nitong mag-ama na ito nga si Ramon at ito nga si Don Julio na palabasin na nga dito na ito nga si Ramon ay nasawi na nga ito sa pagkakahuli nga dito ng mga pulis dito nga sa kanya at gagawa pa nga sila dito ng peking libing at peking paglalamay upang mapatunayan nga nila dito na nagluluksa nga dito ang kanilang pamilya sa pagkawala nito nga si Ramon. So pakakaabangan nga natin dito ang naiisip na pinaplano nito nga ni Olga at ang kanyang anak na tuluyan na nga ditong paslangin nito nga daw si Ramon upang hindi na nga daw ito maging sagabal sa kanilang mga plano. Yan ang ating mga pakakatutukan at pakakaabangan dito nga lang sa FPJ's Batang Quiapo.